Hindi naman bago ngayon na may mga artistang pumapasok sa politika. Kaya ang tanong po natin for the day, plus points ba sa eleksyon kapag artista ang tatakbo? Oh, 'di ba?
Anong plus point?
<laughs> Oo, may plus points, advantage ba?
Na artista ka?
Artista ka pag ano, para manalo ka sa politics.
Wow.
Ganon?
Bakit kinuha mo lahat?
Ha? Ay, nahulog.
<laughs> Ikaw talaga. Ano ba yun?
Wow.
Ay, ang daya-daya nito, ha?
<laughs> Bakit? No!
Ano ba yun? Oh.
Actually, magiging masaya ang eleksyon kapag ka maraming mga artista.
<chuckles> Hmm.
Sa ganyang punto, oo, plus points yun sa eleksyon. Ang sabi, di ba?
Wow.
Plus points ba sa eleksyon kapag artista ang tatakbo?
No sa'yo, ah, no?
Oo. No nga, di ba?
O no?
Plus points yun sa eleksyon kapag artista ang tatakbo. Pero no pa rin.
Oh.
Dahil hindi naman lahat ng artista tumatakbo ay nananalo.
Wow.
Mm.
Although, tulong din naman kapag sikat ka. Pero proven na naman na may mga sikat na mga artista na nag-endorse ng isang politician pero hindi pa rin nananalo.
Wow.
Oo, magiging maingay ang eleksyon kapag may mga artista pero hindi pa rin yung plus point para sila ay manalo.
Sa akin plus point siya ha, 'pag artista ka. Ibig sabihin kuha mo na kaagad yung familiarity ng tao, kumbaga yung name recall.
Wow.
Kasi 'di ba may mga tumatakbo na ano, ang hirap-hirap nilang ipakilala yung sarili na so ending hindi talaga sila nananalo. Tama ka naman, may mga artista ring hindi nananalo, pero advantage, malaking percentage talaga na 'pag ang artista ay tumakbo, ay for sure ano, mananalo siya. Kasi hindi niya na kailangan ipakilala ang sarili niya dahil kilala na siya ng mga tao. Aminin man na natin na talagang advantage ang pagiging artista. May mga ano rin kasi tayo talaga ng mga kumbaga botante sa mga probinsya. "Ay, si ano iboboto ko 'yan, ang gwapo." Gano'n. "Ay, paborito kong artista 'yan." Ay Diyos ko, lalayo ka pa ba, 'di ba? Ay si Robin Padilla ay parang feeling ko ha, naging advantage talaga na kilala siya kaya naging number 1 senator siya, parang gano'n. So, naniniwala ako na may tulong talaga 'pag kilala ka talaga ng tao at yung pagiging artista malaking bagay talaga na advantage yun.
Pero gaya nga ng sinabi ko, hindi naman din lahat ng mga sikat na artista ay nananalo, di ba?
Hmm. Hmm.
Kung mga case-to-case basis, oo, meron din.
Oo, oo. May minamalas din.
Ang dami na nga, di ba, sikat na artista, hindi na lang ako magne-name names na hindi rin naman sila pinalad na maupo sa pwesto, di ba?
Mm. Correct.
So, ayun nga, meron nga tatay ng isang sikat na artista, kahit anak niya nag-endorse sa kanya, eh hindi rin naman nanalo. So, gano'n lang talaga, swertihan pa rin, di ba?
Mm, pero advantage pa rin, 'pag kilala ka rin talaga ng mga botante.
So, okay. So, kayo, classmates, plus points ba sa eleksyon kapag artista ang tatakbo? Ayan, sagot-sagot na po kayo dyan, mga